Muling aarangkada sa susunod na linggo ang impeachment trial ni Chief Justice Renato Corona. Pero di pa man tapos ang paglilitis, pinagpapaliwanag na ng ombudsman ang punong mahistrado dahil sa umano'y questionableng yaman nito na aabot daw sa sampung milyong dolyar. Ikwento mo, Maricel Halili.
Sa sulat na natanggap ni Corona noong April twenty-three mula sa Ombudsman, binigyan siya ng tatlong araw para ipaliwanag ang bank accounts umano niya na nagkakahalaga ng sampung milyong dolyar. Pero hirit ng kampo ni Corona, bakit nakikialam ang Ombudsman gayong hindi pa tapos ang laban sa Senado?
Ito isang malaking lokohan.
Sa isang text message, itinanggi ni Corona na meron siyang ten million dollars. Black propaganda lang daw ito, lalo't muli na namang gugulong ang impeachment sa susunod na Lunes. Paghihiganti rin daw ito ng gobyerno matapos desisyonan ng Supreme Court na ipamahagi sa magsasaka ang Hacienda Luisita na pag-aari ng pamilya ng Pangulo. Tanong pa niya, bakit unang inilabas ang usaping ito sa pahayagan sa halip na sa impeachment court? Kaya kung si Attorney Quicho ang tatanungin, mas maiging wag na lang sagutin ng ombudsman.
No? Nakikita ho natin na meron hong organisado at sistematikong uh, paninira sa pangalan ni Chief Justice.
Sagot naman ng complainant na si Risa Hontiveros, wala itong kinalaman sa away ni PNoy at Corona. Humingi raw sila ng tulong sa ombudsman dahil sa T R O na inilabas ng S C na hindi pwedeng buksan ang dollar accounts ni Corona sa Senado.
Sana tuparin din niya yung kanyang pangako, yung kanyang salita na haharap siya sa impeachment court.
Kahit naman matunog na pambato ng administrasyon si Hontiveros sa halalan sa Senado sa twenty thirteen, pilit na dumistansya ang palasyo sa issue.
This was not filed in anticipation for twenty thirteen.
Nilinaw din ng Malacanang na bagamat pwedeng mag-imbestiga, hindi maaaring kasuhan ng ombudsman ng isang impeachable official na tulad ni Corona. Payo naman ni Senator Ralph Recto, sa halip na makipagsapawan ng investigasyon, antayin na lang muna ng ombudsman na magdesisyon ng impeachment court. Maricel Halili, News five.